Hello guys, magandang hapon. Dito hapon na, alas 2 na ng hapon. At ito yung view dito sa likod ng bahay. Yan, napakainit na. At kagabi habang ako'y namumulot ng mga lata, nakapulot din ako ng, palagi ako nakakapulot nito. Yung favorite ko nung ako'y bata pa. Ayan yung mga napulot natin mga lata. <clears throat> Thank you to all my friends. Ayan. Ito yung napulot ko kagabi. <clears throat> Favorite ko. Ito yung mga napulot natin doon, no, sa basurahan. Napakarami. Thank you kay Jay, ang supervisor ng switch room. Siya ang nagturo sa akin kung saan makakuha ng maraming lata. Ito yung napulot natin, guys, oh. Favorite ko to nung ako'y bata pa. Ayan, oh. Kahit ngayon, favorite ko pa rin to. Ayan. Meron pa yan eh. Ito yung mga napulot natin kagabi. Dito, kaya inuuwi ko rin to. Kahit hindi ko na kainin, pakain ko na lang sa mga ibon. Ayan oh. Sandwich na may ham. Ayan oh. Sandwich, ham, at saka itong mamon. Ayan oh. Bali apat yan guys, mga ano pa. Mga naka ready to eat na siya oh. Ayan, sandwich na mamon. Thank you.